Pare Berting. Paki-translate mo naman tong sulat ko galing kay Ashley. Yung ano, yung pen pal ko sa US. Wow! English kasi. Eh, hindi ko maintindihan. Paki-translate mo naman oh. Yun lang pala eh. <laughs> Magaling ako dyan. O, sige. Ito. My dearest Kulas. Ikaw yun. Oo nga, ako yun. How I long for your arms. Paano daw humaba yung braso mo? Hindi naman mahaba braso ko ah. Luka-luka yun ah. Hindi ko alam. Yun ang tanong niya eh. Ito pa. The first time I saw your picture, I felt really happy.
Wow!
Nilagari daw niya yung litrato mo at natuwa daw siya nung nilagari niya. Eh, bakit niya nilagari? Ito pa, ito pa. You have beautiful eyes. Pangbabae daw yung mga mata mo. Ayaw niya siguro ng mga pambabaeng mata kaya nilagari niya. Bakit naman kasi kailangan palagariin? Pwede naman guntingin na lang. Ito pa. I lost your picture last week. Winala daw niya yung picture. Ah, ganun ba? Sana sinuli na lang niya sa akin. But I felt glad when I saw it again. Natuwa daw siya nung nilagari niya ulit yung litrato mo. Akala ko ba winala niya? Ah, oo nga eh. Hindi ko rin alam. Yun ang sabi niya eh. Magulo pala akong kausap to, no? Even though you wrote me in Filipino and I did not understand your letter, I appreciate that thought. Kahit Pinoy ka daw at hindi siya marunong magbasa, natutuwa pa rin daw siya kasi may isip ka. Hindi siya marunong magbasa? Anong tingin niyo sa mga Pilipino? Hindi nag-iisip? Yun na nga siguro. Meron ba? Meron ba? I hope you send me more picture. Ano raw? Padalhan mo daw siya ng litrato ng sigarilyo. Ha? Abay, bakit? Abay, ewan ko. Hope o kaya more daw. Pwede namang champion o kaya Marlboro. Bakit more pa? Meron pa. I'm sure you don't mind.
Sigurado daw siya na hindi ka daw nag-iisip. Abay, baliw pala yan eh. Oo nga eh. Pwes, pakisulatan mo siya, ha? O sige, ako bahala. Ito sulat mo. O, ano isusulat natin? Sabihin mo, hinding-hindi ko na babasahin ang mga sulat niya at hindi na ako susulat sa kanya. O sige, sige. Ako bahala. Dear Ashley, I am no read, no write. <laughs>